Salamat at may gabi.
Video ng na-experience ng bandang The Dawn sa S B nineteen fans, narito na. Narito na nga ang video na sinabi ni Sir Jett Pangan, vocalist ng Pinoy rock band The Dawn, kung saan nagpasalamat siya sa S B nineteen fans maging sa mga fans ng Horizon sa pagwawagayway ng kanilang light stick bilang suporta sa kanilang performance.
Salamat at may gabi nakalaan sa kaunting kasiyahan. Salamat at tayo'y magkasama muli.